May maganda pong balita, Nay. Ay, pero sila po yung nag-usap.
Eh, sasama daw sa London. Doon daw pag-aaralin. Ay, pumayag naman siya. Paano yan? Nag-ano siyang ano.
Ano, joke? Ah!
Hindi ako pwede.
Mura tayo!
<laughs>
Naman!
Hindi ako pwede.
Hindi nyo pala mapaprank?
Naman eh!
Ah,
Kayo kasi!
Hindi ako pwede.
paano pwede? <laughs> Kayo lang pala yung mapaprank? Na gusto niyo tay, kayo naman na mag-prank sa asawa niyo.
Ah. <laughs>
Sige po.
Sabihin mo pumayag ka na. Pupunta ng London. No? Sige. Tay, ano ba? Kaya niyo ba o ano?
Ayaw umahon.
Di po, maano lang kasi, malubak dun.
Hindi niya kaya, hindi niya kaya.
Oh. Di niya kaya.
O, doon ka, tabi ka. Tulungan ko si papa mo. O, isa pa, wait lang po.
Uy, galing.
Iatras natin.
Yun.
Lakas pala.
Siyempre. O, alis ka dyan.
Uy, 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 uy.
Oh, alis ka dyan. Doon muna po kayo sa may... Kasi medyo mabibitin eh.
Sabi yan. Hi, Mateo!
Tanong ko, kaya po ba ako niya?
Kaya po yan.
Atras dito. Tabi, tabi ka. No? May problema. Ayaw gumana yung motor.
Yan po ang problema namin. Ayaw umandar ng motor.
Yun. Tanggal na naman.
Brr, brr, patapim, patapatapatapim, bom, bom, bim.
Ayun na.
Krokodilo, lili, lila, lila, orgaledo, ongpala, barilina, cappuccina, esi, signora. Sabi na, sabi na, sabi, sabi na, eh, eh. Sabi na, sabi na, eh, eh.
Sakay na.
Sabi na, na, eh, eh.
Kaya po ba talaga ako niya?
Kaya po yan.
Sigurado ko kayo.
Opo.
Tapos okay sa ano.
Pata, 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 Go, go, crocodile.
Ba't ang tagal pong hindi gumana?
Gawa po naglolo yung kanyang ano.
Palitin na po yata eh.
Eh, mabuti nga po nagagamit ko eh. Eh, hindi naman po ito sa akin eh. Pinagagamit lang po ito sa akin.
Yay, sarap!
Thank you, Lord.
Pagamit lang po ito sa akin. Ito po hindi po sarili.
Ah.
Eh, kaya po pinagamit sa akin para daw hindi po ma-stuck, masisira daw po lalo. Sa akin po, pagka po may sira siya, ako na po nagpapagawa para maano naman na may-ari.
Paano natin ipaprank si nanay?
Ay,
Ay, sabihin ko na lang, Mama, iiwanan ko na po kayo ni Papa.
Pupunta
Pupunta na ako dun kay Mami.
sa London, ha?
London.
Sa London.
Tapos si Daddy, sabi mo, binigyan na kayo ng pera, no? Okay. Tara. Ayusin mo, ha? Prankster ka pala, eh. Magaling ka pala mag-prank, eh.
Marunong ako dun. Lagi kong pinaprank best friend ko dati.
Huwag ka na maingay.
Ikaw talaga, kaya... Ay, huwag na maingay, ha? Una na kayo, tay.
Opo.
Hintayin mo si Daddy mo.
Nak, hintayin mo ko.
Prank lang to, ah. Ikaw mauna magsalita. Huli na ako, ah. Okay? Ready?
Pwede yung tunog.
Ma!
Wait lang. Pwede yung tunog.
Ma! Dito na anak mo. Andun, ano kami ni Tatay Ram. Eh, yung anak mo. Paano ba yan?
May maganda pong balita, Nay. Ay, pero sila po yung nag-usap.
Eh, sasama daw sa London. Doon daw pag-aaralin. Ay, pumayag naman siya. Paano yan? Nag-ano siyang ano.
Ano, joke? Ah!
Hindi ako pwede.
Mura tayo! Naman eh!
Hindi ako pwede.
Hindi nyo pala mapaprank. <laughs>
Naman eh!
<laughs> Hindi ako pwede.
Kayo kasi!
Hindi pwede. <laughs> Kayo lang pala yung mapaprank.
Naku, tita, hindi na prank, oh.
<chuckles>
Pero sabihin niyo po yung magandang balita.
May magandang balita. Pagkatapos daw nitong bahay, bibigyan na lang daw niya akong puhunan, mag-junk shop na lang daw ako kasi kung yun daw ang kaya kong trabaho, di yun.
Mm.
Hindi, ikaw bahala.
Oh, yan. Thank you, tita.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Hindi na prank.
Tay, ingatan niyo yung pagmamahal na bumubuhos sa inyo, ha?
Opo. Opo.
Baka naman pang babae niyo lang.
Hindi yan horror.
Ay, hindi po.
Tingnan mo.
Hindi
Pang sugal.
ay, yan na po ang tinalikuran kong mga
Wala na po. Wala na po talaga.
opo, kung dati pong ako'y sa sabungan nagtatrabaho, talaga pong nung maano ako sa simbahan, hindi na po.
Mm. Mm, okay.
Nag-aalaga man po ako ng mga manok, pambenta laang, para may ano, pang ano sa pamilya ko po.
Mm.
Kala mo, Papa, mapaprank mo ako. No, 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 no.
<laughs>
<laughs>
Hindi mo mapaprank.
Yun na lang po ang akin.
Yun po yung nagbigay ng 33,000. Tapos magbibigay daw po siya ulit ng pangpuhunan po ni tatay. So yun. Thank you. Thank you sa ating Diyos. May mga ganyang titas and titos, mga kababayan no natin na
Maraming maraming salamat. Opo. Opo.
Papa, kala mo, mapaprank mo ko, no.
no, wala.
Oh, hindi kaya.
Oh. Baka nandun siya, nakikinig siya, no?
Wala, hindi. Nakahiga nga ako, tulog ako eh.
Okay, sige tay. Thank you, tay.
Sige po.
Bibihis muna po si ate.
Maraming salamat po. Opo. Maraming maraming salamat po.
Thank you. Oh, welcome po, welcome, welcome. I love you, Mama Chup Chup. Di ba po si tita, si tita?
Opo.
Ano po yung good news ni tita, tay?
Nagbigay po siya ng gagawin puhunan para sa junk shop na magbibigay daw siya kung yung 5,000 kung ano, gagawin daw niyan 10.
Tinanong ko kasi siya ni tita from London.
Pang simula ko lang kako na ano, kahit 5,000 lang para pasimula.
Mm. Pero kung sinabi niyo pansimula 100,000, ginawa niya 200,000.
Ay, nakakahiya naman po.
Biro lang. <laughs> Hindi, bakit 5 lang po inano niyo?
Hindi kasi po napapahiya din naman po ako sa laki ng naitulong sa amin.
No.
Yung pong konti, basta naman po yung napaikot ko, utay-utay din naman po lalago yun.
Mm. Grabe, no? Pero kung si Kuya August yan, mga siguro po baka pwedeng 50,000?
Oh, manipis yun.
<laughs> Baka po pwedeng mga 100,000 pang simula po.
Oo, mga ganun. Wala na lugi doon.
Wala na. <laughs> Pambira ka, lugi ta. Paano ka nalugi? Ikaw.
Kasama na yung lugi doon.
Okay, ganito po.
Opo.
Siyempre, yung mga ibang kababayan po natin, nakikita yung video po ni Ate Elaine.
Opo.
Napanood po ng TechRam Angel na walang pakpak from Tita from Madrid. Nagpaabot din po siya ng 5,000.
Maraming salamat po.
Tapos si Tita Natalie Alupog, 1,100. No?
Maraming salamat po.
I-ano ko na lang po yun, isama ko na lang po doon sa sinabi ni Tita. Pagka okay na to, iaano natin yun.
Opo.
Parang isasama ho natin yung sa TechRam Anghel na walang pakpak, yung 5,000.
Opo.
At saka po sa kay Tita Natalie Alupog, yung 1,100, no?
Opo.
Kung ano naman po yung mga yung sa akin, kay Tito Bong, kay Tita from London, at saka yung kay Tita Jovelyn, Tita Gigi.
Opo. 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 Opo.
Ayun, kung ano po yung pagkakasyahin na lang natin dito, at saka po yung mga gamit, kung ano man, idadagdag pa rin ho natin doon.
Opo. Opo. Opo.
No, kaTechRam.
Maraming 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 salamat po sa mga kaTechRam na tumutulong po sa amin.
Welcome po. Ayan lang. Maraming salamat po ulit sa mga ano po natin, mga kababayan po natin. Yung inyo pong pagmamahal, pagsuporta sa mga kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, ituring niyo pong tulong yung pong panonood nyo, yung aking pagpapaabot ng pagmamahal sa kanila. Kaya kayo na rin po yun. No?
Opo. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yan. Kaya bahala na po ang ating Diyos sa inyo na magbalik lahat po ng inyong pong pagmamahal at suporta sa mga pagpapaabot natin pagmamahal. At I love you po, Mama Chup Chup. Mwah. At <laughs> ito po yung update ngayon sa bali pang-apat na araw na ba to?
Tatlong araw na gumagawa.
Isip ko pang-apat na. Yung unang araw kasi walang nangyari, no? Kasi buong araw po, buong araw naghintay lang ho kami ng gamit. Ito na po yung resulta ng sama-samang pagmamahal po natin. Bali ito po kaTechRam, double walling po yan. Para hindi po kung ano man, tag-init. Tag-init man, hindi po masyadong maano yung init. Nalagyan po nating plywood. Tapos sa labas, ganyan po siya para mas matibay po sa tubig. Engineer, idol.
Bossing.
Ano, kumusta dyan, idol?
Okay lang po, boss. Isang ano na lang. Ito na lang po, boss. Pwede na tong tapos na ako sa sahig.
Tapos na po kami sa sahig. Pwede na po tulugan mamaya.
Pwede, pwede na.
Matibay-tibay po yung ating, ano, yung uno. Uno lang yan. Uno yan, di ba, kuya?
Uno lang yan, uno.
Uno. Pag dos, masyadong makapal yan.
Iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong ka. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yapak mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balana. Maging sa tumatamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y di nakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Ang edukasyon mo sa kabataan,
Happy? Paano yung mukha ng happy? Masaya. Achi. Kukuhanan ko muna. Ay, parang kakakain lang natin merienda, no kaka? Ang bilis ng oras. Ito po yung magsisilbing sala kaTechRam. Tapos so yung kitchen.
Kitchen, ano?
Kusina. Si nanay po, hindi niyo matanong, para ho siyang ano, para ho siyang chef. Magaling ho siyang magluto.
Ang bango nga po eh.
Ganyan po talaga sa amin. Dati po, lagi ako nilulutuan na ng gulay kahit ano, yung ampalaya, favorite ko yun eh. Ako lang ng gulay, kinakain ko.
Oh. Sapsoy. Ay, may galunggong pa pala. Kala ko gulay lang.
Favorite niyo ba po yan?
Hmm?
Favorite mo?
Ah, 12 na pala. 12:09. O, mangan ta na, mangan. Mangan na, mangan. Gusto ko marinig si tatay paano mag-pray. Si tatay yung magdadasal sa ano.
Panginoon Maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Naway ito'y maging kalakasan sa aming pangangatawan. Panginoon, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa amin at sa lahat-lahat na blessing na ibinigay mo sa amin. Yun ang sa dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ayan.
Okay, ayan muna tayo. Kain po, kaTechRam!
Kain po tayo mga katekram!
Kain po tayo!
Paano yung pasigaw mo, Kuya Gus?
Kain po tayo mga katekram!
<laughs> Okay, kain.
Oh. Yo, tunay na yun. Po kayo. Oh. Dito ka kaya, bebe? Doon ka na kaya sa taas?
Doon ka na, ate. Para hindi ka nakaupo ka doon.
Oh, hindi mo pala naubos pagkain mo?
Ah, kasi
Doon ka na sa taas. Okay. Hey.
gusto ko yung paasim.
Paasim. Kalamansi.
Diyan na lang upo na. Huwag ka na doon. Diyan na lang, diyan na.
Okay, Abin.
Oo, maputik yan.
Maganda-ganda na tong ano. Maganda-ganda tong kanilang ano, higaan. Kahit meron nga lang banig to, pwede na eh.
Sarap nga po ng tulog ko kagabi eh. Ayaw ko nga po gumising kagabi eh.
Oh. Ay, gano'n. Grabe naman yan. Gustong-gusto mo yung higaan? Nako. O sige, kain ka na muna.
Kain na rin po kayo.
Sige. Kakain lang po muna kami, kaTechRam.
Ayan po. Dito lang.
Isda. Ayun o. Ayaw mo ng isda.
O, yung kainin niya, yung tira niya.
Sige.
Tapos naman ka.
Tayo dyan.
Dumagat pa.
Ha? Ha? Ay! Gas!
Basag!
Ano yan? Ano nangyari?
Inupuan niya.
Bumigat si Kuya August kagad.
Ano?
Bumangon na.
Yan kasi kung saan-saan ka umuupo.
Ikaw. Bumigat ka agad eh.
Kalaki-laki ng tao, yung kawain maliit, yung inupuan niya.
Nako, sayang yung pagkain.
Yung baklas.
Sige, dyan na muna.
Ano ba yan si tatay?
Dito na lang.
Ay, si Tito August. Kalaki-laking tao sa kaldero umupo.
Walang plato.
Ayan, kalaki-laki yung tao mo daw.
Kuya August, yung biro mong sigaw kanina, Kuya August, naging totoo.
Plato.
Napasigaw ko ng malakas.
Hmm? Yung mga anak ni Kwan. Yeah.
Eto plato mo, kuya.
Na, yun, hindi mabasag na eh.
Buti na lang wala kang naanuhan doon, Kuya August.
Hindi ilagay.
Wala kang...
Nawa ko isda oh.
Maging sa pagiging haligi ng tahanan, yakap mo'y masarap sundan. Idolo ka na dapat tularan, para kang anghel na bumaba, sa
Dos pala yun. Wala ba? Ha? Ayan, yun yan nasa takbo na yan.
matamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.
Eh, di na ka.
Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Dahil yung martilyo mo, kaya pato. Game, game. Ba?
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan.
Saguli. Tinatangay mo ako.
Yung hangin.
Adbokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, malimit tinukigil sa utak mo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Oh, ano? Hindi yata marunong magsama. Oh, munat ng bagya mula kanina.
Pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita.
Gaganon din po natin yung harap na yun. Yung yero.
Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan.
Paano?
Yakap mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada, maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Adbokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan, malimit tinukigil mo sa utak dapat tingin mo, pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso.
Tapos na Kuya August. Pagdidinding na kami.
Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Yakap mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan.
Mainit na, bunganga ba ng bunganga?
Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada,
No, wala na ba?
Wow.
maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, napapaamo at ika'y pinakikinggan.
Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan.
Last one.
Edukasyon sa kabataan, huwaran sa lipunan. Kaya edukasyon inilaan na magdagdagan ng karunungan. Tinuukit mo sa dapat tumingo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad
Bili mo na lang yan, yung may matamis meron din.
Kaluluwa na magnanais na lumigaya.
Ito hindi ba kabila lalagyan?
Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan.